Andito kami uli sa pag-aani namin ng palay. At uh, kasama ang palad po ay uh, yung aming aanihin ngayon ay halos uh, eighty porsyento sa palay ni Naldo ay sira lahat. Ito ang matinding hamon sa magsasaka mga kaswelo. Kawawa ang ano ang farmers or magsasaka kapag ganito ang nangyayari sa palay. Grabe. Sayang yung pagod, gastos. At ayan oh, konti lang yung bunga. Ayan ito, hindi na nila ginapas dahil wala nang laman. Ang nangyayari nito mga kaswelo, ang mga bunga, nung dinaanan namin ito nung unang nung pag-ani namin kay ni Peter, marami itong bunga, napaganda. Ngayon inatake sila ng insekto. So ito po mga kaswelo, yung mga bunga nila nasa baba na. Ayan o. Yan. Kinakain ng mga uod daw ang dumali nito. At saka hanip. Ayan, daming hanip. Ayan o. Ayan, nakikita niyo po, sunog yung palay. So kukunti lang ang maani ni Naldo nito. Siguro yung sa baba wala na yun. Hindi na daw niya ipagapas. Sayang lang daw yung pagod namin. Pero titingnan namin baka meron pang meron pang ano ma harvest kahit konti, pambawi man lang. Ayan o. Walang kabunga-bunga na mga silo. Sunog. Matinding ano to, dagok sa lalo na kay Naldo. O konti lang yung kanyang anin niya. Yan, ano na siya. Medyo mas ano, nalulungkot siya. Yun o.
Anang pukson. Pwede pa maani to gani.
Kawawa.
Ha? Hindi pa rin maani to mo.
Kawawa si Naldo mga sulo.
Wala ko order ha, kung saan na ya. Sa mo to po di udaw to bato ini. Isar bato. Bato lagi ka. Sabot na.
Ato sa boss na na episode.
Ay.
Oh, to na talaga tayo.
Oh, wala na daw.
Green green ka na.
Na na pa.
Kanang nahinog na wala na. Kanang nila.
Na.
Ako, ay
Ano ko naman aja.
Paano na gana?
logi si Boss Naldo. Ah, oh, to, wala na ito laman eh.
Oh, dago sa adi betul.
Kawawa oh. Ito yung ano, problema sa magsasaka.
Kita ko naggarap na kemudian baga ina kay ato sa sa motor.
Hindi, magsasaka kasi yung gastos, pagod.
Oh, kung sa itaw naggarap bay mo daga ina kon.
Sila gasto ano eh.
Pila?
Mga kinse mil.
fifteen thousand daw ang ano nito, na gastos sa ah, Uh, trabaho na ito.
Sina naman daan, wala tres mil.
Medisina. At saka yung pagtraktor pa. Kasama na no, araro. Tan pagtanim pa.
Kita sa hatag na.
fifteen thousand.
Siya pirmi ito kanal duro.
Amor na.
Amo ba?
Logi.
Garap pa pangiri ay garap pa sa mga so.
Nakakapanlumo. Ano? Ito yung mga ginapas nila ay ano na. Napakagaan, wala nang laman. Wala. Ito, sus. Kawawa. Nanlumo siya kanina nung nakita niya. Ala eh. Eh, kahit in, anong spray daw niya or medisina in-apply niya dito, uh, hindi pa rin tumalab dahil nakaano na kasi. Naka, ano? Ang daming bunga mga kaswelo. Nandito yung bunga sa lalim ng lupa. Ayan. Hmm? Ang dami, nasa baba talaga. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito. So meron pala nga palang insekto na ganun. Gabi lang daw ang ano nun, aatake, ang pag-aatake. Hindi daw magpapakita kapag umaga. Kaya hindi napansin. Gabi daw yung atake nila. Ayun oh. Yung bunga lang ano nila. Wala naman bunga oh. Kawawa. Ito. Pero ginapas pa rin namin yung iba. Ma, ma, makakabawi man lang. Ang dami talaga oh. Hmm? Andito yung bunga oh. Nung nagawi kami dito nung nakaraang linggo, alanganin pa naman eh, hindi hindi pa talaga harvestin kasi dilaw, oh, ano pa, green pa, hilaw pa. Kaya ngayon talaga ang schedule nito. Kaso nga, pagbalik sa may-ari, sa nagsaka nito, ganito ang nangyari. Uod daw ang dumali dito. Ito, wala na oh. Nung pagdaan ko nito nung nakaraang linggo mga kaswelo, ang kapal nito, ang bunga. Ngayon eh, ano, eighty percent yung nawala. Baya twenty percent ang natira.
Tapos si Opo ang makakuha ng ano ngayon. Si Opo ang makakuha ng party ngayon, sweldo. Kaso ganyan yung palay. Oh, awa sa ano? Yuta.
Sobrang itim.
Mm, kawawa. Kawawa yung ano. Dito, dito, grabe oh. Maraming tahop bay.
Daming tahop. Talaga, swerte talaga ang ano baton ipaw ngayon.
Mm.
Tinggas-tinggas talaga yon.
Number five kasi ito. Siya makakuha ngayon. Kaso ano eh. Sira eh. Oh. Ha? Masa, masa, masa?
Daming tahop. Dami, marami doon tahop.
Maraming tahop.
Ayun, ayun.
Sus, ang gaano ba no?
Ang gaan oy.
Tingnan mo.
Oo, sus.
Tingnan mo, tingnan mo.
Parang tao, parang hindi.
Tingnan ko. Ay, abi no, kinitahop. <laughs> Okay, tingnan natin. Oo.
Tingnan, tingnan mo mga upo yan.
Uh, may tahop nga.
Maraming tahap yan.
Tingnan mo yung at- atubangan ng Dabin.
Oh.
Nanubra na yung atubangan.
<laughs> Walang laman yung palay. Kawawa. Sige, di bale. Ah, dire pa oh, oh. Pakagana oh.
Ba to? Magdang no?
Hmm? Ay, palay ito. Nabutan pa kami ng ulan kanina umaga. Eh, pangalan ni Bro?
Hmm? Od.
Od.
Hmm.
Ito pala ang ano mga sulo, yung kasalanan.
Black bag.
Army worm, army worm,
Ito, masasa?
Army worm.
army worm ang tawag sa kani.
Ang tawag lang nito army worm.
Army worm.
Dahil ayan oh, nakakumuflage.
Hmm.
Green na sila.
Ama mga anak ni piso.
Ha?
Na mga kuan ba mga mga itlog oh.
Wala ka no?
Na mga itlog ba mga kinaon ba, mga kinaon.
Hmm. Naodo.
Pwede.
Mama na sila.
Ah. Tapos ito pala may sala mga sulo.
Mga padamog similya da, padaan mo diha. Na.
Hmm. Tapos may mga itlog na. Nako. Wala na oh. Kaya pala walang halos maani si Boss Naldo.
Hmm. Hindi ko gusto mo murag similya. Ari ami diri kay ari tanan.
Army worm, tawag daw dito.
Army worm tawag sa technician, technician ba?
Sa inyo kay U S man.
Patayan natin. Ayan, may mga itlog na pala sa puno, mga silo. Lugi. Lugi ang kumpanya. Bro.
Apiranggot naman mga kaswelo. Kain na muna kami mga kaswelo. Or break time dahil uh, mag alas dose na. Uh, magagalit yung laman lupa dito. Nasa uh, gitna pa naman kami ng gubat. Ano, palibot. Nakakalungkot itong aming inani. Naawa ako sa nagtatrabaho ba. Hindi mo na makabawi. So, nag-curious lang po ako mga kaswelo sa uod na uh, binidyohan natin kanina, yung dumali sa palay. Sinerch ko talaga kung anong uri ng uod na yon. So na lumitaw nga dito, army worm ang scientific name. Ito oh. Ayan. Kita nyo ba? Symptoms during the uh, vegetative stage of rice. Ayan oh. Uh, paddy army worm, uh, separata. Ayan.
May, ha? May tem na. So kaya tinawag pala na, ayun oh, pati ito oh, sira oh. Grabe. Noong unang inani namin ito mga kaswelo, ano pa, maganda ito. Ngayon lang. So kaya pala tinawag na army dahil uh, gabi sila umaatake. So kapag umaga, nagtatago sila. So gabi sila umaatake. Tapos yung puntarya nila yung bunga talaga. Kaya naapektuhan yung palay na inani namin ngayon. Nanlumok si Naldo sa nangyari. Aray ko sa palay niya. Eh ganun talaga eh. Wala nang magawa. Pati ito oh. Pero hindi gaano ito. Yun talaga. Oh. Doon kami kakain sa taas. Nasa ano kami, liblib kami dito mga kaswelo. I, in, ano na to, pinakadulo na ng palayan. Ano?
Dai.
Eh buwa, mayroon nagtapa dito. Hingi tayo sa
Wa ma kayo bila bubong ko sugay direk.
Ang sugal.
Munta, sidang.
mm,
Aw, makaloto ko ni, ma, may ni dayo na.
Ay kini sa pamamloto hoy do lubong wa na nay panahon eh.
Ah, sa loto ni ugma, sa ka pa.
merienda.
Buwa re.
Ha? No, naman ni city.
Buwa ba?
Hmm.
Buwa, loto ni ay. Tara.
Kupra, ayan o.
Hindi ni patkaras wa na, loto na ang kala. Kamay mga buwa. Kira kita ko. Ya, dapat ako ni. Uy, lain naman. Eh, okay. Kira oh. Murag ngarang ni.
Kain na may ano buwa kay kasi wala kami pagkain eh. May lugi talaga ang umay namin eh.
Lugi, lugi yung aming ano ngayon, pressure.
Hmm.
Dahil sira yung ano, yung palay
Alay.
Daot ay.
nadaot sa uod.
Daot sa burhok.
Army ba, army?
Hmm, daot ay.
Army, army worm.
Abot ka nag sinta ka baraw?
Eh, siguro.
Uy.
Daot mo ito sa ubos.
Ah. Usog ka itong itong sabaw.
Hmm.
Ang layo naman.
Usog tong it.
Gusto kayo oy.
Ha?
Gusto kayo.
twenty forty na rin mo doon ha?
Besta, besta pag gusto ka to laban na ah.
Hmm.
Ha? Ato si Mon.
Ah, di gusto ko.
Ah, loto na eh.
Nasa gubat kami mga kaswelo. Para din kami mga army nito.
Pagkain lang tayo bilang, tulo.
Hmm.
Bay, snack tayo bay.
Hmm?
Snack tayo ng buwa.
Kay kaya?
Hmm.
Sana una. Malayo sa kabihasnan tong bahay na to. Heck! Madududagon. Ah!
Isa.
Duya na.
Mandiyan na kay makapakog na daw lagi pagkuha ko ito simo rin daw. Jabas na bagay.
Tapos sinong basa ito dati to.
Tay. Tapos unas duha.
Ang dami na ba, no?
Wow, kuha dito gi. Ang gusto bay?
Ma. Munggo sa zero kilatan bay. Baboy so, subak. Di na pagkaw nga.
Kaon, kaon na
Ha? Di na ay, di munggos man.
Este maigog ka ng dawa ni Mauri.
Dali oh.
Ikan daw. Bisa mo garap karon. Diri ka, diri, diri ka gaw.
Pwede.
Baway.
Itong ipo.
Tungkol ko.
Yan, hop. Kinilaw.
Agan mo?
Hmm?
Diba?
Hmm.
Lista gali wala wala mo ato sa tali sa uh, lista.
Dagan oy. Magbaway ba dat? Di na ujugbot og dagan tuhoy kay na.
Ang baka ikaw, hapdo ko magipusil sa banyo.
Uy. Ha?
Timo pa man ito.
May kuha na rin. Big.
Lube na kinaog oh.
Uy, iniluan na pa ni.
Dito.
Medo.
Eh, tulo din eh.
Iba-iba ng daog mo. Saan tao do?
Ay, sukuan na din ano. Suk suka no. Kumutan ba? Ha?
Ay, tumira mo da.
Yung buo no mo?
Ha?
Labon to na muak riki dito. Ang dag tong asako.
Hey, wa nga ningapit mi tidul po to lang ngon mi buwa.
Buwa.
Tilaw, tilaw.
Ulam namin ngayon. Munggo. Munggo na. Na ginataan. Tama ni.
Ha? Palit ko na nang babay lang.
Uy. Manok pala eh.
Daon. Tulog eh. <laughs>
Oh. Go.
Ikit sa.
Ginataan, tapos kinilaw.
Oh. Ay, bol.
Hello?
Ha?
Kahit uh, lugi na lo.
Ah.
Masarap pa rin yung paulam ni Naldo.
Ano ra man garam?
Manok. Manok ba to? Manok tin ginataan.
Ya, papaya.
Ta, papaya.
Ang ginataan.
Tapos kinilaw, oh.
Gulay.
Mm. <laughs> Atang na.
Sabi
Ah!
Mana ang mana ang mana mana ang tao yung kumakaon ba?
Ah! Oh? Oh.
Ande sa kinilaw bantay.
Tilaw-tilaw. Oh.
So, dadain langaw.
Ito dali sa kuan ay tapan ko.
Ayan na!
Wada.
Wala wala.
Dali di na murot oy.
Ay, giwan. Lagi diyan ko ang plato kon.
Diha ko kuha.
Ida ta ko be. Diha diha madto pa diha ra kaning way mga kuan bahala na sila diha.
Mga guys, may nag-anyak naman.
Balik na kami sa trabaho mga silo. Ayun. Patay ang buko.
Ucuhan.
Bay, langhid ka na, bay.
Nahuli, nahuli, huli. Nagkagutong, huli.
Nagpaalam ka niyan, bay. <laughs> Nagpaalam na daw siya sa puno. Yo, dara na nga mo butong mo, yo. <laughs>
Ano yung sa kabay?
Dami ang nasama na oo, no? Ano, no? Dami, oh.
Tangod. Ah. Natapos na ang buong maghapon namin po mga kaswelo. Yung na-harvest lang. Ilang sako lang. Lima? Lima no? Sus. Lugi-lugi. Ang binhiyan eh pila. Tulo.
Ano mga mo Jomar? Ini mira. Ini mira kay mo.
Wah,
Wa bitaw.
three, six, nine, twelve.
Pakyaw lang ko Naldo. Sila. Ba't ko pakyaw na?
Mm.
Okay, mareta.
Lima na, lima.
Kay tuo ba ko nga na tracer mo ko kay wala lang ko mangunta ko mga redahay kay baga pa ko da.
Ayan.
Ngunta ko mga redahay.
Limang sako lang.
Diba?
Ah. Ayan po mga kasuelo, takbo na naman po ako dito sa area natin. Sa bukid para mag, uh, maglipat sa mga alagang kambing. Ay, kambing, baka at uh, kalabaw. Ha? So, pa, bukas po mga kasuelo, baka hindi po ako maka-attend sa uh, tracer dahil meron merong activity bukas sa chapel sa barangay. Oh, sila lang siguro muna mag uh, patuloy sa pag-tracer. So meron nang nakatumpok, papaandaran na lang. So, natagalan lang kami kanina dahil basa. Tapos uh, ano ba? Uh, ano yung palay? May problema yung palay. Punta muna tayo sa mga alaga.
<laughs> Busog na busog yung mga aking mga kambing, mga kaswelo. Dito sila ay walang bantay ngayong araw, hanggang hapon. So buti na lang nandun sila magpuntahan. Kasi si Missus wala dito. Hindi siya nagpunta ngayong araw. Ako rin, ay hapon na rin ako nagpunta. So yan, uh, open sila. Hmm. Kasi yung iba nandun. <laughs> Naghiwalay-hiwalay sila pero okay naman sila. Uh, busog naman po sila. Busog na busog. Ayos. Gutom pa pala sila mga kaswelo. Umuwi lang sila tapos uminom. Tapos bumaba sila uli. Ano? Sige, yan lang muna natin para mabusog sila ng gusto. Meron na naman tayong malapit ng mga anak mga kaswelo. Ayan o, yung pinakahuli. Nanganak yan noong December twenty-five. So ayan, malaki na naman kanyang anak. Ay anak, yung tiyan. At uh, winalay na, na rin niya yung kanyang anak. Ayan. Time check tayo mga kaswelo. five la. Mag-alas sais na pala ng gabi. Ano? five fifty-nine. Hoy, uwi na kayo. Uwi na, uwi na. O, kakatapos lang natin dun sa kalabaw mga kaswelo. Tapos uh, pinainom ko na rin yung mga baka. Hindi ko na kinuhanan pa ng video para mapabilis yung aking trabaho. Para ako'y makauwi na dahil uh, medyo haggard na naman ako ta ngayong araw. Stoy! Uwi na, uwi na tayo, uwi na. Ha? Sige na, sige na. Uwi na. Sige na, sige na. Mag-alas sais na. Oh, magdidilim na mga kaswelo. Sige na, sige na. Uwi na, uwi na. Hmm. Ito kay Sir Caro, ayun, buntis na rin yan, no? Kasi bumagsak yung kanyang dede. Ayan. <laughs> Tapos yung isang kambing pa natin kay Sir Caro, ayun yung native na mayroong anak, mayroong. Tapos ah uh, uh, doon sa kabilang area, yung dinala natin, yung pinalit natin kay ano, pinalit natin kay uh, Daniel. Tapos yung isa, uh, yung yun yung kinatay, pinakatay ni Sir Caro, yung lalaki. Oh, kasi wala nang makipagpalit eh. Wala nang makipag-swap. Hmm. Ito yung nanay ni Daniel, Daniela. At oh, sige na, buntis na rin yan.
Ayan, nasa loob na sila mga kaswelo. Ayan, yung mga manok natin. Yung isa naglilimlim na naman mga kaswelo. Ayan. Yes.